Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mga legasiyang iniwan ni dating Senador Juan Ponce Enrile, inaalala ngayon ng buong bansa.
Martial law survivors naman naniniwalang walang dahilan para ipagluksa ang pagpanaw ni Juan Ponce Enrile.
Pangulong Marcos naman dapat umanong ipakulong ang kanyang sarili Ayon yan kay Vice President Sara Duterte.
Lahat naman ng flood control projects sa Ilocos Norte abay umiiral daw at napakikinabangan ng mga residente.
Transparency Portal ilulunsad naman ng D P W H.
At malawakang korupsyon sa gobyerno, mas lumaganap daw sa administrasyon ni Marcos Junior Yan po'y ayon sa isang survey.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon ng Biyernes, mga kabrigada, November fourteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inalala po ng buong bansa ang mga legasiyang iniwan ni dating Senate President at Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Matapos ho nitong pumanaw kahapon sa edad na one hundred and one. Nagpahayag ho ng pakikiramay si Pangulong Bongbong Marcos na nagsabing nagsara ang isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng bansa sa pagkamatay ni Enrile. Ayon sa Pangulo, mananatili ang kanyang marka sa larangan ng batas, pamahalaan at sa mga mamamayang kanyang pinagsilbihan. Nagbigay pugay naman si Senate President Tito Sotto na inilarawan si Enrile bilang isang tapat na lingkod bayan na naglaan ng kanyang buhay sa serbisyo publiko. Bilang paggalang naman, sinuspindi ng Senado ang kanilang sesyon matapos makumpirma ang pagpanaw ng dating Senate President. Sa Kamara naman, sinabi ho ni House Speaker Bojie Dy na nawala ng bansa ng isang tunay na lider. Ayon sa kanya, ipinagmamalaki ng mababang kapulungan si Manong Johnny dahil ho sa mga sakripisyo at ambag nito na humubog sa kasaysayan ng bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Habang nagluluksa naman ang ilan sa pagpanaw nga ho ni Juan Ponce Enrile, iginiit naman ng mga biktima ng martial law na wala silang luha para raw ho sa tinaguriang arkitekto ng diktadura.
Ayon po sa samahan ng mga ex-detainee laban sa detention at aresto o yung SELDA, si Enrile ay mananatiling simbolo raw ng panunupil at katiwalian sa ilalim ng rehimeng Marcos Senior Bilang kalihim nga ho ng Defense noong nineteen seventy-two, naging sentro umano si Enrile sa deklarasyon at pag-i-implement ng martial law. Ginamit umano niya ang militar at pulisya bilang kasangkapan ng Estado para arestuhin, pahirapan at patayin ang mga aktibista, estudyante, mamamahayag at ilan pang sibilyan. Sa hiwalay na pahayag, sinabi naman ng Archival Organization ng Project Gunita na ang pinakamasalimuot at madugong kabanata ng kasaysayan ng bansa ay hindi raw sana nangyari kung hindi dahil kay Enrile. Tinuligsa rin ho ng Gunita ang papel ni Enrile sa umunoy historical whitewashing ng diktadurya noong twenty twenty-two elections.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nagpaabot naman ang kanyang pakikiramay si Senador Bong Go sa pamilya at mga mahal sa buhay ni uh, dating uh, Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Sa kanyang pahayag, idiniin ho ni Go ang kanyang dalangin na pagkalooban ng Diyos ang pamilya ni Enrile ng tibay ng loob, pag-asa at kapayapaan upang malampasan ang bigat ng dalamhati. Binanggit din niya ang patuloy na pag-alala sa mahabang paglilingkod ni Enrile sa bayan at mga alaala ng kanyang buhay.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Defense Department din nagpaabot din ng pagluluksa at pakikiramay sa pagpanaw nga ni Juan Ponce Enrile na dati ring Defense Minister. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagluluksa ang Department of National Defense sa pagpanaw ni dating Defense Minister, Senate President at Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Ayon sa D N D, itinuturing si Enrile bilang isang icon sa defense policy and strategy na nagkaroon ng malaking ambag sa paghubog ng makabagong D N D. Binigyang diin ng kagawaran na ang mahaba at makulay na karera ni Enrile sa serbisyo publiko ay nagmarka ng mahahalagang pagbabago sa kasaysayan ng bansa at mananatili ang kanyang legasiya sa larangan ng politika at governance. Nagpaabot ng taos-pusong pakikiramay ang D N D sa pamilya Enrile bilang pagpupugay sa kanyang dedikasyon sa pagtatanggol at pagsuporta sa soberanya ng Republika. Ilalagay naman sa half-mast ang watawat ng Pilipinas sa harap ng D N D bilang pag-alala at paggalang sa kanyang mga alaala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang I C I at ang D P W H, aba wala raw nakitang ghost projects dyan sa Ilocos Norte.
Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang ghost project sa apat na flood control sites na sinuri ng Independent Commission for Infrastructure at ng Department of Public Works and Highways sa Ilocos Norte na balwarte ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pinangunahan ni I C I Special Advisor Rodolfo Azurin ang inspeksyon kasama si D P W H Undersecretary Arthur Bisnar. Una nilang sinuri ang flood control project malapit sa Bongo Bridge sa bayan ng Nueva Era, kung saan nakausap nila ang mga regional engineer ng D P W H. Sumunod nilang tiningnan ang proyekto sa Sinigbit Creek, Nueva Era at dalawa pang flood control site sa bayan ng Vintar, Ilocos Norte. Kasama nila sa pag-iikot si Vintar Mayor Richard Degala at District Engineer Glenn Miguel. Ayon sa D P W H District Engineering Office, isusumite nila sa I C I ang mga plano at dokumento ng nasabing mga proyekto. Tiniyak naman ni Usec Bisnar na may buong access ang I C I sa lahat ng dokumento at investigasyon ng D P W H mula sa Central Office hanggang regional at district offices. Patuloy ang investigasyon ng I C I at ng D P W H sa mga umano'y irregularidad na infrastructure projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan si Vice President Sara Duterte na dapat ay isama rin si Pangulong Bongbong Marcos sa investigasyon sa umano'y anomalya nga ho yan ng mga flood control projects. Kasunod nga ho yan ng pahayag ng Pangulo na may makukulong bago magpasko at wala raw silang Merry Christmas. Ayon kay V P Sara, malinaw sa twenty twenty-five national budget ang mga ebidensya ng posibleng katiwalian. Binanggit ho niya ang hindi pagtutugma ng National Expenditure Program o N E P na sinubmit ng Executive Branch sa Kongreso at itong General Appropriations Act. Ito yun naman yung naipasa na kung saan marami nga ho raw yung mga tinatawag na insertions o yung mga isiningit na wala naman dun sa original na N E P. Iginiit ho ni V P Sara na hindi dapat exempted ang Pangulo sa pananagutan dahil siya ang pumirma sa twenty twenty-five G A A na siyang nag-activate ng spending authority ng mga pondo. At umano, ipakulong ni Marcos ang kanyang sarili dahil sa malaking pagkukulang sa kanyang tungkulin para raw sa bayan.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos magpapatupad daw ng reforma dyan sa D P W H. Kaya naman isang transparency portal ilulunsad. Brigada Maricar Sargan sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglatag si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng malawakang reforma sa Department of Public Works and Highways upang mapalakas ang integridad, katapatan at pananagutan sa mga proyekto ng infrastruktura ng pamahalaan. Layunin ng mga hakbang na ito na maiwasan ang katiwalian at matiyak na ang pondo ng bayan ay nagagamit ng tama at kapaki-pakinabang para sa publiko. Sentro ng reforma ang pagtatayo ng isang transparency portal na magbibigay sa publiko ng komprehensibong akses sa impormasyon tungkol sa proyekto, kabilang ang mga kontratista, lokasyon at estado ng implementasyon. Nakatuon ang mga pagbabago sa tatlong pangunahing direksyon, kasama dito ang pagiging bukas sa datos, pagpapatibay ng data security at pagpapalakas ng partisipasyon ng publiko sa pagsusubaybay ng proyekto. Kasama rin dito ang pagpapahusay ng disenyo at pagpaplano ng proyekto upang mabawasan ang panganib at matiyak na ang bawat proyekto ay nakabatay sa maayos na pag-aaral. Paiigtingin din ang reforma sa bidding at procurement para matiyak ang patas sa kompetisyon at transparent na proseso. Sa sistemang ito, ilalabas lamang ang pondo para sa mga proyektong natapos at pumasa sa itinakdang pamantayan. Pinag-aaralan din ng pamahalaan ang paggamit ng smart technologies at artificial intelligence upang mabilis na matukoy ang anumang irregularidad sa kontrata, implementasyon at kalidad ng konstruksyon bilang bahagi ng mas mahigpit na pagbabantay sa mga proyekto ng D P W H.
Ibig sabihin, babantayan natin ng, uh, ng husto every step of the way. Bawat uh, bawat bawat uh, ano sa bawat bawat hakbang sa prosesong ito ay babantayan natin na mabuti para pag may nakita tayong uh, hindi tama nagawa o against uh, against the rules, against the rules and regulations, ay uh, makikita natin kaagad at hindi na natin pababayaan na ma- makikita lang after two, three years, kagaya na nangyayari ngayon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa paglalatag ng ebidensya bago mambintang. Patunay daw na hindi siya nagpapadala sa ingay ayon ho yan sa ilang mambabatas. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Junior na ibinalik ni Pangulong Bongbong Marcos ang balanse sa diskusyon na napuno na samut-saring espekulasyon hinggil sa pagkakaugnay kay dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa isyu ng flood control scandal. Ayon kay Abante, malinaw ang mensahe ng Pangulo na ang kaso ay hindi isinasampa para lang sa ingay, kundi pinapanagot ang mga individual base sa matibay na ebidensya.
Nabuo niya ang naratibo sa hindi beripikadong mga paratang na hindi umaabot sa basic standards ng ebidensya dahil hanggang ngayon ay walang dokumento, pirma, transaksyon at testimonya na direktang nagdidiin kay Romualdez. Paliwanag nito, kung talagang sabit si Romualdez, dapat ay lumabas na ito lalo't may access ang Independent Commission for Infrastructure o I C I sa lahat ng implementing agencies. Ang panawagan umano ni Pangulong Marcos para sa pagkilos na nakabase sa ebidensya ay tuluyang nagbabasura sa pagtatangkang gamitin ang issue para sa pamumulitika. Samantala, buo naman ang suporta ng kongresista sa anti-corruption efforts ng Administrasyong Marcos at para sa reformang nakatuon sa pagmonitor sa infrastructure spending. Giit ni Abante, ang tunay na reforma ay nangyayari kapag nakatutok sa pagsasaayos ng sistema at hindi sa paninira sa mga individual. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, lumalabas sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations o S W S na eighty-four percent ng populasyon sa N C R, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal ang naniniwalang mas dumami at lumaki pa ang korupsyon sa gobyerno. Yan po ang pinakamataas na naitala ng S W S mula pa noong taong two thousand. Ipinakita ho ng survey na mas mataas ang antas ng perceived corruption kumpara ho sa mga nagdaang administrasyon. Sa ilalim ho ni na dating Presidents Estrada, Arroyo, Aquino at Duterte, nasa pagitan lang ng forty-one hanggang seventy-seven percent ang mga naniniwalang malaki ang korupsyon. Pero sa Administrasyong Marcos Junior, umakyat ito sa eighty-four percent. Naniniwala naman ang seventy-seven percent na mas laganap ngayon ang korupsyon kumpara sa tatlong taong nakalipas na consistent umano sa lahat ng probinsya sa Mega Manila. Ayon pa sa S W S, maaaring dahil ito sa patuloy na investigasyon sa mga maanumalyang proyekto ng gobyerno, kabilang ho yung kontrobersyal na flood control projects sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ito raw hong mas pinadaling proseso sa pagkuha ng ayuda, isinusulong daw huyan sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Batid umano ni Senator Jinggoy Estrada na maraming mga Pilipino ang nahihirapang makakuha ng ayuda lalo na nga sa panahon ng kanilang pangangailangan. Pero paglilinaw naman ng senador, nagiging mailap lang naman ang pagkuha nila Hindi dahil sa kakulangan ng tulong, pero dahil nga raw sa dami ng hinihinging dokumento at maging paulit-ulit na proseso. Kaugnay nga nito ay sinusulong ngayon sa Senado ang Senate Bill number one five five o ang Simplified Government Aid Access Act na siyang inisponsor naman ni Senator Erwin Tulfo at co-sponsor naman nito si Estrada. Sa ilalim nga nito, magkakaroon na lang ng standardized na minimum requirements para sa mga kukuha ng financial assistance sa D S W D, D O H at maging PhilHealth, kung saan mula sa dating pagkadami-dami requirements at tatlong bagay na lang na dapat ipasa ng mga ito ay valid government-issued I D, billing statement ng hospital, clinic o hindi kay funeral parlor o di kay mga kaparehong institusyon at syempre ang pinakahuli ay referral o endorsement letter na siyang inisyu naman ng city o Municipal Social Welfare and Development Office o di kay authorized local social worker. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Philippine Red Cross naman nagdagdag pa ng higit tatlong daang blood units sa mga ospital sa Northern Luzon matapos yung tumama ang bagyong Uwan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Philippine Red Cross ang patuloy na pag-alalay sa kalagayan at kalusugan ng mga individual sa Northern Luzon matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Kasabay ng pagtaas ng bilang ng mga pasyenteng naa-admit sa ospital at lumiliit na blood supplies, agad na umaksyon ng ahensya para tugunan ito. Nagdagdag ang P R C ng kabuang three hundred twenty-four blood units para ma-replenish o magkaroon muli ng stocks sa anim na P R C blood service facilities at tatlong ospital na lubhang apektado ng kalamidad. Kabilang dito ang R two Trauma and Medical Center sa Nueva Vizcaya, Adventist Hospital Santiago City Incorporated sa Quirino at Saint Paul Hospital of Tuguegarao City Incorporated sa Cagayan. Kasabay nito, muling nanawagan ang tanggapan sa publiko na mag-donate ng dugo at makatulong sa pagdugtong ng buhay sa gitna ng patuloy na pag-recover ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.